So hi guys, naliligo pala kami ng ilog kahapon ang buong batch ten. Kaso nga lang may apat na hindi nakasama, gawa po na namamaga yung kamay tsaka may sipon at lagnat. Opo, nauna na po sila Ma'am L tsaka Senpai Angelo tsaka Senpai Ronel. Kasi nga po ang usapan five A M pero nakapag ano na po kami papunta doon is seven thirty ata kasi gawa po nang hinintay pa namin yung dalawa namin kasamaan para sabay-sabay na po kami pupunta doon. Opo, ando na po sila. Tingnan niyo po yung mukha ko dyan, bukot na bukot po. Kasi nga po, lumalabas na yung araw. Hindi naman siya gaano ka, hindi naman siya gaano kasakit yung init, pero lumalabas na po talaga. Ginaya na lang po namin kung gaano po maglakad na marami na pa, ano, pa straight. Dapat ganun din po yung ano namin. Char lang. Kunwarian lang kami dyan. Tapos napabidyo muna po ako sa, sa kasamahan ko na si Rongrong. Sabi niya, A, isang A, A. Nang nakarating na kami dito sa tulay na ito, hinanap po namin si ma'am, sila ma'am. Apo, nandyan po sila sa right side. Opo, ang ganda ng view. <laughs> Mas maganda dito talaga pag hapon kasi lumalabas yung sunset. Tingnan nyo po, bukot na bukot ako. Opo, sila, ah, grabe. Yung iba naman bukot na bukot, si Rongrong lang ata hindi, at saka si J, yung hindi nakabukot na bukot as in. Yan, nauna na po sila kasi napabidyo po sila isa-isa. A, isang A, A na naman J. Eh, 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 bakla ka talaga eh. Ayan po, bago kami makarating dun sa ilog, dito kami dadaan sa right, eh, sa left side, pababa po siya. Kasi nga po, dito po ang daanan. Opo. Yan guys, tingnan nyo po kung gaano kaganda dito. Ayun, lumalabas na talaga yung araw. Kasi nga po, gawa po ng doon sa bahay nila Press hanggang papunta dito sa ilog. Mga isang oras kalahati yung pinagbike namin. Nang malapit na pala kami sa pinagpistuhan nila Ma'am El, opo, nalilito pa ako dyan. Dito ba sa right side o sa left side? Sabi naman ni Roland dito daw sa left side. Nang nakarating kami, naabutan pa namin si Fai Angelo na mag- nag-ihaw-ihaw. At saka kanya-kanya na kami parking dyan. Tsaka basa na po din sila kasi gawa nga po maaga po sila, di ba five A M nandito na sila. Nauna na po sila maligo kasi nga po malamig. Maganda din liguan kasi nga po hindi pa daw siya masyadong mainit. Opo, basa na po sila lahat dyan. Nang nakarating kami si Rongrong, nauna na po siyang naligo. Sumabay po siya ni Ma'am El. Yan guys, tinry ko po umapak dyan. Sobrang lamig. Opo, totoo ang chismis. Alam niyo po yung sa bamboo. Opo, kung malamig doon, mas malamig dito. Grabe. Alam niyo, nakikita yung isda dito. As in, lumalapit talaga sila. Umupo lang ako dyan, wala akong ibang ginawa. Baka ano na namang isipin niyo. Opo, malinaw po talaga. As in, grabe, tingnan niyo naman. Opo. <laughs> Grabe, ang ganda dito, sobra. Kung malapit lang dito sa amin, ay nako. Every Saturday ako maliligo dito. Tingnan nyo.
Lumipat pala kami tatlo doon, si Rongo at saka si Noah. Gawa po ng medyo malalim doon. Mababaw lang kasi doon eh. Tsaka dito na kami naligo muna. Dito ako nagbasa talaga as in. Na matapos na kami maligo, agad na kami bumalik kasi nga po gawa na po magkakain-kain, magkakain-kainan na. Anong kain-kainan na? Kakain na pala kami. Opo, kakain na po. Yung pala kay Pai Angelo tsaka Senpai Ronel. Kasi sila po talaga yung nag-effort na mag-ihaw-ihaw dyan. Tsaka kay, lalo na po kay Ma'am L. Kasi nga po tinuloy niya. Opo, sobrang saya po namin kasi nagtipo-tipo ulit kami. Kaso nga lang may apat na hindi kulang at niya hindi nakasama. Pero goods na yun, baka sa sunod sasama na yun sila. O guys, tingnan nyo po guys, medyo may mga lasing na dyan pero di pa halata. Dumating pala yung head namin sa Kasha. Opo, mama po siya ni Ma'am L. Tingnan nyo, nakakamay yan. Pero sinampal kami ng kahirapan dyan ng ilang oras. Tingnan nyo, naka-Michael Kors. Uh-huh. Nang sinabihan namin tumayo, nahiya po ata siya. Yan guys, pagkatapos namin kumain, bumalik agad kami dito sa medyo malalim kasi ang gawa po ng sobrang sarap talaga maligo at saka mababa dito. Bumababad kasi nga po ang lamig. Mm-hmm. E tingnan nyo, parang umahaw na ako dyan pag umiinom tapos nagugutom. Tingnan nyo, as in grabe. Pagkatapos kumali, pagkatapos kumaligo dyan, as in yung likod ko sobrang sunog na sunog. Pero okay lang yan kasi at least nag-enjoy ako dito, as in. Tingnan nyo, sobrang saya ko dyan ha. Pag ano daw, babalik daw kami dito. Yung mga kasamahan ko naman natulog na. Ewan ko kung napagod ba yan o lasing na yan sila. Yan guys, kunting ano lang. Pero sobrang enjoy namin sa oras na to or araw na to. Grabe, as in. Ang dami palang ulam, hindi pala naubos. Bayapato kasi yung dala-dala ng ulam, kaya ang dami pong sobra. At nang dumating po yung kaibigan ni ma'am, grabe, ang dami pong ice cream. Thank you po so much. Opo, only ice cream. Sa nine percent alcohol, ma'am. Thank you so much. Sana maulit muli guys. Thank you po. Sana po makasama na po yung hindi pa nakasama. Kaya guys, please like and share.